And North Korea. But yeah,
극히 오래 예상치 않게 맞다던
The missile, able to carry a nuclear payload, flew over Japan and sent a
In Japanese coastal communities, told people to prepare to evacuate.
Vladimir Putin also has other reasons to be cheerful.
Korea.
예상치 않게.
Japanese missile that's used.
Alam nyo ba na dinoble ng bansang Japan ang kanilang budget para sa kanilang sandatahang lakas? Maaga kasi nilang nakita ang isang malaking panganib. Isang malaking panganib na kahit tayo mismo ay maaaring madamay. Noong 2023, ang pinakamalaking pag-angat ng budget ng Japan para sa kanilang sandatahang lakas mula noong World War II. Alam nilang may nagbabadyang trahedya na maaaring mangyari sa pandaigdigang kompetisyon.
We don't really know how much time we have.
Noong 2023, gumastos sila ng halagang 6.8 trillion yen or $55 billion para sa kanilang hukbong militar. Ang kanilang Prime Minister na si Fumio Kishida ay napagdesisyon ng pataasin ang budget para dito.
It is at history's turning point. The post-Cold War era is already behind us, and we are now at inflection point.
Gusto niyang dagdagan hanggang 2% ng kanilang GDP ang budget para sa kanilang hukbong militar hanggang taong 2027. Kung ating susumahin ay aabot din ito ng $73 billion. Dahil sa planong ito ni Fumio Kishida ay matatagurian ng Japan bilang pangatlo sa pinakamalaking gumastos na bansa sa buong mundo. Mahahalata mong may malaki talagang pinaghahandaan na trahedya ang maaaring mangyari sa bansang Japan. Sa mga nagdaang dekada, ang Japan Military Forces ay para lamang pandepensa. Pero ngayon ay may biglaang pagbabago sa kanilang plano. Gusto nilang makadevelop ng isang counter-strike capability. Sa madaling salita, gusto ng Japan na sila ay makakalaban sa panahong sumiklab na ang isa na namang malaking gera. Plano nilang bumili ng marami pang ship, aircraft, drone, ammunition at hypersonic missiles. Magde-develop din sila ng 6th generation fighter jet kasama ang UK at Italy. Sa totoo lang, ang 6th generation fighter jet ang pinakamabisang panlaban sa gera sa buong mundo. Bibili din ng Japan ng tone-toneladang drones gaya ng Turkish Baykar drone. In short, desidido silang gumastos ng bilyong dolyares para ma-upgrade ang kanilang military. Ang tanong ay, bakit nga ba? Ang mga karatig bansa sa East Asia ay mabilis ang nagpapalakas ng kanilang hukbong militar. Una na dyan ang bansang Russia, North Korea at ang bansang China. Kitang-kita naman natin ang ginawang pananakop ng Russia sa katabing bansa nito na Ukraine. Dahil dito ay naalarma ang Japan dahil dagat lang ang pagitan nila sa katabing bansa na Russia.
Bukod dito ay pinagtatalunan din ng dalawang bansa ang Russia-Japan border. Ang dalawang bansa ay pareho nagsasabi na sila daw ang nagmamay-ari ng southernmost Kuril Island. Ang conflict tungkol sa claim ng dalawang bansang ito tungkol sa border ay matagal nang humupa at hindi pa rin napag-uusapan hanggang sa ngayon. Pero maaaring gamitin itong dahilan ng Russia upang sakupin nila ang bansang Japan. Maihahalin tulad ito sa kasalukuyang conflict sa pagitan ng ating bansa at China. Gumawa lang tayo ng isang bagay na hindi magugustuhan ng China laban sa kanila ay maaari nila tayong sakupin. Isang masakit na katotohanan na lubhang mas makapangyarihan ng China pagdating sa hukbong militar kumpara sa atin. Balik tayo sa bansang Japan. Hindi ang Russia ang dapat katakutan ng bansang Japan sa panahong ito. Hindi maaaring gumawa ng gera ang Russia sa magkabilaang parte ng kanilang bansa. Maaaring ang bansang North Korea, na karatig bansa lang din nila, ang magpasiklab ng gera laban sa kanila. Ang North Korea ay nagpakawala ng mga missiles at sinabi rin ng North Korea na nagsagawa ito ng pagsubok or pagtest sa kanilang underwater nuclear weapon system bilang tugon sa mga drills ng US, South Korea at Japan. Makikita mo talagang meron silang gustong isagot sa ginagawang drill ng magkaka-alliance na bansang ito. Isa pang padalos-dalos o nakakatakot na ginawa ng North Korea sa Japan ay paulit-ulit itong nagpalipad ng ballistic missile over Japan. Nakakatakot para sa mga Japanese ang ginawa ng North Korea dahil alam nila kung ano ang maaaring laman ng mga missiles na yun. Kapag sinabing North Korea, nuclear bomb agad ang maaaring pumasok sa isip ng bawat isa sa atin. Kung ating iiestima, si Kim Jong-un ay mayroong 40 nuclear bombs at kaya nagdevelop ng counter-strike capability ang Japan ay dahil ito sa North Korea. Kung magkakaroon ng sariling hypersonic missiles ang Japan, ay magdadalawang isip muna si Kim Jong-un bago atakihin ang Japan. Kung nasagot na natin ang tanong upang hindi atakihin ng Russia at North Korea ang Japan, ano ang labis nilang ikinababahala? Ito ay walang iba kundi ang China. Noong 2013, ang Japan ay nag-spend ng budget around $49 billion para sa kanilang military budget, habang ang China ay nasa $164 billion. At noong 2023, ang bansang China ay aabot na ng around 230 billion. Ang Beijing ay nagdadagdag ng 7% military budget kada taon, habang ang sa Japan naman ay patuloy na lumiliit.
Kung ating ikukumpara ay parang ganito. Kada isang sundalo ng Japan ay katapat ng apat na sundalo ng China. Sa madaling salita, 1:4 ang magiging ratio nito. Ang tunggalian sa pagitan ng China at Japan ay may malalim na kasaysayan. Ang China ay nakipaglaban sa mga Japanese na may ilang tulong mula sa Germany, Soviet Union at United States.
An airplane supplies were reduced before they could.
Pagkatapos atakihin ng mga Japanese ang Pearl Harbor noong 1941, ay mas lalong sumiklab ang mas matinding alitan ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Here at the Naval Air Station is grim, positive evidence of Jap treachery. Here, foul blows were struck while Jap diplomats were talking peace in Washington.
Ito ang pinakamalaking digmaang Asyano noong ika-20 siglo.
America lost three destroyers. Here are seen the United States destroyers Downs and Shaw as they rest on the bottom of Pearl Harbor with decks awash after Jap bombers make direct hits on their decks.
At sa mga hindi nakakaalam, ang Taiwan ay isang bansang kaalyansa ng Japan. Ano ang kinalaman ng Taiwan sa tunggalian ng China at Japan?
We need to prepare for the worst possible scenario.
Alam natin na matagal nang gustong gawing probinsya ng China ang bansang Taiwan sa ilalim ng pamumuno ni Xi Jinping. Pero sa anong kadahilanan, maaaring madamay ang Japan laban sa pagitan ng umiinit na laban sa pagitan ng China at Taiwan? Ito ay sa kadahilan ng handang ipagtanggol ng United States of America ang Taiwan laban sa China. Lingid sa inyong kaalaman, ang United States ay mayroong kalat na military bases sa ilang isla ng Japan at ito ang maaaring maging dahilan laban sa gera ng China at Japan. Kung ipipilit ng China na sakupin ang Taiwan at gawin itong probinsya ng China, ay garantisadong aaksyon ng mga kaalyansa ng Taiwan upang mapigilan ang pananakop dito. At ito na ang maaaring maging simula ng ikatlong digmaang pandaigdig. Hindi natin hawak ang hinaharap. May mga posibilidad na maaaring magkatotoo. Pero lahat tayo ay mayroong kapangyarihan na kayang baguhin ang hinaharap. At ito ang ginagawa natin sa kasalukuyan.
Ako talaga pinaka-worst ko doon na ito i-advance ko lang sabihin ito sa ano mo sa vlog natin, no. This is the first time na sabihin ko, 2027 is the worst prediction na maririnig nyo.
2027 is the worst prediction na maririnig niyo.